Ipinaalam natin to sa mga otoridad ng Iwahig Penal Farm. Sir Jimmy, pwede na kayo mag-usap ni tatay mo.
Hello pa.
Hello, nak. Gustong gusto ko talaga siya makita, sir, mayakap.
Gagawa kami ng arrangement na magkikita kayo. Magkaroon kayo ng time mag-usap. Andun kami para i-witness yan.
Maraming salamat po, sir.
Kahit ilang taon ko sa kulungan, kaya kong tanggapin to. Matagal na kitang hinahanap.
For the first time, andito na sila ulit. Ito mag-ama. Sir, magandang hapon. Sir Jaime, yung tatay, at Sir Jimmy, yung anak.
Doon sa nalagyan namin, sir, hindi naman ganun na payat dahil sa kuan, dahil sa may trabaho talaga, dahil ang nalagyan ko, kolonya. Pero dahil sa pag-asa, sir, sa pagpunta nyo, nang mula ng 2018, doon nagbago, medyo naluwag ang isip ko.
May trabaho na kayo ngayon.
Lalo-lalo na, sir, sa pagdala sa anak ko, o hanggang ngayon, nga ako ay lumaya. Nagpasalamat ko sa iyo, sir, sa lahat ng tumulong sa amin.
Kailan kayo lumabas, sir?
June 4, umalis.
Di ba pumunta kami doon 2018?
Opo.
Pagkatapos na yung pumunta doon, kailan, ilang buwan ba ba o taon ba kayo lumabas?
Taon, sir, kasi sa pandemic.
After the pandemic, lumabas kayo.
Taon. Opo. Itong 2024, bago ko nirelease.
Ah, 2024 ka na-release.
Yung June. Oo, opo. June 4, tapos nakarating ko dito sa anak ko, June 10.
Ayun. May trabaho kayo ngayon, sir?
Wala nga, sir, kaya wala po.
Wala kang trabaho. Bakit walang trabaho? Walang gustong tumanggap sa inyo o mahirap lang makahanap talaga ng trabaho na yung kaya mong gawin at tugman-tugma sa iyong mga natutunan sa loob? Kasi di ba doon sa Reformation Program, tinuturuan kayo ng different skills. Nahirapan kayo maghanap ng trabaho. Bakit po ngayon?
Sigun sa nalaman ko doon, sir, sa EY Farm, ang trabaho kasi namin doon, basakan o sa agriculture o sa farm, yung agriculture.
Basakan. Farming. Opo.
Yun, doon ko nagtatrabaho.
Ngayon po.
Ngayon yung lumaya na ako, kaya natagalan ko doon dahil pinipilit ko sarili ko talaga ngang pinipilit sa akin, ang ticket ko ay papunta ng Dumaguete.
Okay.
Pero ang sabi ko, sir, hindi ko makauwi ng Dumaguete kasi hindi ko doon uwi dahil ang anak ko na doon sa Quezon City.
Ayun, sasama mo anak mo.
Ngayon, sa tagal ng panahon nga hinahanap ko yung anak ko, hinahanap ko sa anak ko.
Doon na lang ko pupunta sa kanya.
O so magkasama kayo ngayon, sir?
Kaya, opo sir. Kaya,
Okay. Pero naghahanap pa kayo ng trabaho.
naghanap talaga sir ng trabaho.
Ano bang trabaho ang gusto mo?
Yung kuwan ko lang sana sir, pang simula nga may kakuwan ko sa trabaho dahil hindi na rin ko siguro makakaya sa trabaho ang katulad dati dahil may edad na rin ko.
Mahina na konti. Oh. So ano po yung tinitingnan yung trabaho sa tingin nyo, yung bagay sa inyo?
Ay na rin kunti. Kaya, yung kahit mga konti lang kuwan sir, basta makasimula sa pagtrabaho ng maghanap buhay para makatulong ko sa mga anak ko o lagi ko silang kapiling.
Hanap buhay.
Ayaw ko na
Anong hanap buhay po ang sa tingin nyo? Yung kaya nyo?
kahit mag negosyo na ng kuwan sir para matulungan yung mga anak ko.
Mga fishball, ganon.
Oo, mga kahit anong tinda-tinda doon sir nga pang makat kuwan lang sa magandang paraan.
Okay. Sige. Jimmy, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Maalala ko, binigyan kita ng motor noon.
Okay po, sir.
Kumusta naman yung motor na binigay ko sa'yo?
Ah, okay naman, sir.
Ginagamit mo yon para sa Move It ka ngayon.
Mm. Mag-move it po.
Okay.
Nung pagbigay mo, sir, agrab ako nun. Tapos, nag-move it ako.
Grab, ngayon naglipat ka sa Move It. Kumusta naman pasada?
Okay naman, sir. Sipag lang.
Ayos naman. Okay. So, kumusta naman yung nagsasama kayo ng papa mo?
Nabigla nga ako, sir, kasi nung June 7 ko nalaman na palaya na yung tatay ko. So, akala ko nga hindi matuloy makauwi kasi yung barko na magsusundo sa kanila sumadsad sa Bahura, sir, yung sa ano, papuntang Palawan. So, dalawang gabi ako nagantay.
Mm-hmm.
Nung, oo, halos hindi ako, opa.
Hanggang nakita kayo. So, kasama niyo siya ngayon sa bahay. Kumusta naman po yung samahan yung dalawa?
Siyempre, sir, lahat
Kumusta naman yung adjustment niya?
okay naman, sir. Halos kinausap ko siya hanggang maghapon. Hanggat nandun ako kinakausap ko para magkaanuhan kaming dalawa. Halos pagkain, pagluluto, kung saan siya nakaupo, sinasabayan ko siya para yung panahon na matagal na panahon na hindi ko naranasang may tatay. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ako papayag na uwi ka ng Dumaguete kasi para saan pa? Nandito naman ako sa Manila.
Correct.
Hindi talaga ako papayag, sir.
So, magkasama kayo sa bahay at nagtutulungan kayo sa gawain bahay at kung ano po mga bagay-bagay na para maging maayos yung pamumuhay yung dalawa bilang mag-ama.
Ah. Ah.
Yung adjustment naman niya, hindi ba siya naninibago na all of a sudden, for so many years, sa loob siya ng iwahig and then ngayon, libre na siya, malaya na siya. Hindi ba yung tipong kailangan niya lumabas dito, labas doon, barkada rito, barkada doon, walang ganon?
Wala naman po, sir. Kasi hindi ko po binigyan ng pagkakataon, sir, na gagala siya na wala ako. Kasi kahit nga pagbilis tindahan, sinasamahan ko. Gusto ko kasi, sir, na kahit konti mabalik yung panahon na nawala ba. Na hindi kami nagkita.
Ayun. Yung matagal na panahon na hindi kayo nagkita.
Kaya hindi ako papayag, sir, kasi tumawag yung kapatid niya, gusto papuntahin doon. <clears throat> Hindi ako pumayag kasi sabi ko, mahabang panahon ko tong pinaghirapan eh. Kaya hindi ako papayag na wala kasi nag-follow up nito, sir, eh. Simula umpisa eh. Kung wala ako, kung wala kayo, wala eh.
Wala.
Napabayaan na siya halos ano, nabaon na sa limot yung kanyang sitwasyon.
Opo. Totoo po yan, sir.
And then pagdating natin, kinausap ko yung direktor ng Iwahig. Tapos binuhay niya yung pagpapalo up sa kanyang paglaya, yung mga papeles, ayun, hanggang sa nakalayaan siya. Tatay Jaime, ano po yung pakiramdam na kayo po ay magkasama ngayon ng iyong anak?
Masaya o makan, sir, ang pakiramdam ko nga nagkasama na kami sa anak ko. Pagdating ko, sabi ko nga sa anak ko, "Nak, natupad ang mga pangarap mo. Pero tandaan mo, natupad mo yung mga pangarap mo, pero hindi ito matupad kundi dahil sa mayroon tumulong sa atin. Kaya gusto ko nga magpasalamat rin tayo. Kaya walang ibang tumulong sa akin, sir, kundi ikaw. Kaya maraming maraming pasalamat.
Gusto ko po, sir, tuloy-tuloy yung pagbabago ng buhay ninyo. Kaya nga, yung sabi mo kanina, kabuhayan, o yan ang una agad tinanong ko kung mapansin nyo, trabaho, kasi hindi pwedeng wala kang trabaho. Dahil kapag wala kang trabaho, ayun, baka bumalik tayo sa dati, makakapag-isip ka ng kung ano. So meron ka dapat trabaho para masustain mo yung sarili mo sa mga pangailangan mo, makatulong sa pamilya. O, di ba? So, ngayon, first things first, pagawa natin ng ngipin si sir. Di ba? Pustiso. Okay ba, sir, sir?
Maraming salamat po, sir.
Okay. Kasi naman talaga ang advokasya ko, mga Pilipino na bungal, walang ngipin, magkaroon ng ngipin, lalo pa sa mga mahirap. Si Mrs., ano nangyari?
Sir, mula ng 1995, naalaman ko lang sa magulang ko nga ganun ang nangyari sa asawa ko.
Ano po nangyari sa Mrs. nyo?
Nagtatanong ko doon kung kumusta yung mama ko o kwan. Ang sabi naman ng papa ko at mama ko, okay lang. Pero bandang huli naalaman ko ganun, nag-asawa na rin. Oo.
Nanay ni Jimmy, kasal?
Nanay ni Jimmy.
Meron ng ibang kinakasama, Mrs. nyo po noon. Tay.
Ayun na po, sir.
Okay. Siguro naman, may karapatan ka rin lumigaya. Okay ba sa iyo, sa anak, kay Sir Jimmy, na si tatay mo, eh, maghanap din ng katuwang sa buhay?
Yes po, sir. Ang sa akin lang po, sir, kaya po hindi ko binanggit. Dati pa naman alam ko na kung ano nangyari sa magulang ko. Kaya kahit lumaki akong wala yung nanay ko, napakahirap. Pero hindi ko binanggit tungkol sa nanay ko kasi mahal ko siya eh. Ayaw kong madamay ang bago niyang pamilya po dito. Kasi doon siya masaya eh.
Attorney Garrett, may tanong ako.
Yes po, Sen. Magandang hapon po.
Maraming mga insidenteng ganito na napunta sa kulungan si lalaki at ang sentensya ay life. So, meron ba tayong batas na matik eh, si yung kanilang kasal ni Mr.
Yes po.
at saka ni Mrs. ay ma-annulled na dahil nasa loob na siya ng kulungan, so si babae may karapatan na maghanap ng iba?
Unfortunately po, Senator, hindi po. Hindi po automatic ang pagkalulusaw ng kasal dahil sa pagkakakulong. So, according to our marriage laws, there's annulment, there's death, and then there's a declaration na void ab initio ang kasal. Yun lang po ang ways to terminate a marriage.
So yung mga Halimbawa, na sentensya ng death penalty at matapos mabitay, yun, matik na, pwede na.
Yep. <laughs> Yes po, unfortunately, Sen. Yes po.
Hindi kasi,
Ang lagi pong sinasabi sa amin is death lang ang kawala <laughs> sa kasal po.
ayun. So in this case with tatay, kailangan pa rin niya paanal.
Mag-annulment.
Pero paano yung babae na unang magpakasal, nagpakasal ba o naghanap ng iba? Yung babae may pamilya na, yung misis niya dati.
Apo.
O, paano yun?
Unfortunately, Senator, because of our current marriage laws, she is still liable po, no, for adultery po, Senator, if she did get pregnant from another man, not her husband po.
Yan ang sinasabi ko talaga kaya in favor ako sa divorce pero meron ako explanation dyan. Cases like this. Di ba? Life sentence si sir. Paano sila makapag-file ng annulment nasa loob ng kulungan si sir? Di ba, Atty. Garrett?
Exactly po, Senator. Napakahirap po. And even if ganun po, who knows, baka wala po talagang ground for annulment.
At walang ground for annulment dahil si mister,
Yes po.
hindi naman siya psychologically imbalanced. Eh, napunta sa kulungan for another reason.
Yes po. Yes po, Sen.
Di ba? And so, hindi siya pwede ma-file ng annulment.
Opo.
Therefore, kung tutusin sa batas natin, si Mrs. hindi pwede makisama sa ibang lalaki.
Yes po. Kumbaga, bilanggo din si Mrs. sa kanyang relationship. Parang ganun po nangyari.
Exactly. Yun dapat pasok doon yung divorce. Na, o sige, pwede ka na mag-divorce or ikaw ay pwede ka mapag-annul at yung estado ng bahala. So anyway, that's a different matter na kailangan pa pag-usapan.
Yes.
So yun palang set up, Attorney Garrett. So kamatayan lang.
Yes po, Sen. Opo, kamatayan lang po ang kawala, Sen. <laughs>
So kailangan pa magpa-annul muna ito si sir para maging official.
Yes po. Yes po, Sen. Kailangan muna po mag-pursue siya ng annulment, make sure that he has real grounds for psychological incapacity, and then pwede na po afterwards.
Okay. Thank you. Thank you. Okay.
No problem po.
So Tay, oh, happy-happy si tatay, kita ko. Kanina umiyak siya, ngayon masaya na siya. Masarap yung feeling tayo, ano na yung hindi mo pa nakita sa buong buhay mo, tapos paglabas mo ng kulungan, may isang tao na nagmamahal sa'yo, nag-antay sa'yo, kukupkupin ka. Dati ikaw kumukupkop sa kanya or sa sanay kang kumupkop sa misis mo at sa iyong maging pamilya, now ikaw ang kinukupkop niya. There's nothing embarrassing to it. Walang mo dapat kahiyaan, bagkus maging proud ka. Hindi ka ba proud sa anak mo, tay?
Sobrang proud sir nga doon na siyempre mahal nga mahal ko siya o minahal ko siya bilang isang magulang. Kahit may mga pagkulang ko sa kanya nga naiwanan ko siya ay bata pa, maliit pa siya. Pero hindi ganun sadya akong iwanan. Dahil lang sa nasangkot ko doon sa kaso nga hindi ko naman talaga yung ginawa, sir. Pero sa baga ngayon ay nagpasalamat rin ko sa Panginoon, sir, nga na Lampasan ko yun dahil sa pagtulong mo. Pero kung wala ka talaga, sir, hindi, wala talaga akong kuwan doon nga makalaya ako noong mga panahon hanggang ngayon. Siguro hindi pa ako makalabas doon.
Walang ano man. Pero yung maraming taong ka nasa loob ng iwahig, hinahanap-hanap mo rin siya, nalulungkot ka rin sa kanya.
Siyempre, sir, eh, gabi-gabi, oras-oras, lagi kong pinagdasal. Sana darating ang araw, malaman ko sana ako kung saan. Noong mga panahon niya, sir, wala akong magawa doon nga kuwan dahil sa layo bang lugar. Tapos wala pa akong makakilala doon. Tapos nagulat lang ako. Darating ang araw, bilang dumating siya, ganito. Kaya doon ko napasalamat sa lahat nga kuwan, nga siguro ang Panginoon marunong pa rin talaga tumingin ng tao. Kuwan. Pero una-una ko napasalamat talaga, lalo-lalo sa pagtulong mo doon, sir, nung nakarating kayo.
Oh, walang ano man po yun. Kayo naman po, Sir Jimmy, malapit na ang Father's Day. Ano ang mensahe mo kay Papa mo?
Unang-una pa, advance Happy Father's Day. Then, pinangako ko sarili ko, tutuparin ko yung lahat.
Ano man yung pinapangako mo sa kanya kung pwede namin malaman kung okay lang?
Hanggat kaya ko, nandito ako.
Wow, ang bigat yun ha. Hanggat kaya mo, nandiyan ka.
Kasi sir, napakahirap mabuhay walang magulang, sir. Walang nanay, walang tatay. Napakahirap. Walang kamag-anak na kumupkup, sir. Napakahirap talaga. Tiniis ko yun lahat. Doon ko binuo yung pangarap ko, hanapin ko yung magulang ko.
Ah, dahil yung sa lungkot mo, parang may kulang sa buhay mo.
Lahat ng hirap, sir.
Kaya nagsikap ka talaga.
Kaya sabi ko sa kanya ngayon na nasa laya na siya, hindi ako papayag kung saan saan ka pupunta na meron tayong kamag-anak na tatawag sa iyo kasi gusto kong bumawi sa pagkahabang panahon hinanap kita. Kaya ko naman, sir, eh.
Kasi nga po, Sir Jimmy, <laughs> naiyak na sila doon. Ang sinasabi ko nga po, paano na kung halimbawa hindi kayo nagkita dalawa, eh di hindi natin alam kung saan yung napunta si tatay.
Kaya sana, sir, meron akong ano, sana hindi kasi lahat na nakakulong na may kasalanan. Sana naman maging maayos kahit papaano, kahit konti lang. Kawawa kasi yung mga tao na walang kalaban-laban eh. Paano naman yung katulad sa amin? Although ito na to tapos na eh. Natapos na niya, sir, eh. Pero sana wala nang ulit na mangyari ba? Kawawa. Hindi lahat po na tao na kayang magbigay ng abogado. Paano na lang kung hindi ako nakarating na ganitong edad?
Kaya nga, sir, ang gagawin ko ganito. Siyempre, ayoko naman na nasa bahay lang siya nakatenga habang namamasada ka, iniintay ka lang pagdating mo at bibigyan mo siya ng allowance. Gusto ko meron din siyang sariling pera, kinikita. At pag meron siya mga gustong tulungan, tutulungan niya. So, Tatay Jaime, sige, bibigyan kita ng pangkabuhayan.
Yung magtinda-tinda ka, yung tinda ka ng fishball, kung ano po kayo komportable, gagawa namin ka na assessment. At huwag ka nang bumalik dun sa mga tropang mo tayo, ha?
Sir, pangako sa inyo, sir. Wala ko iba ngayon kung ano, hindi anak ko. Mayroon pa nga akong isa, sir, nga kwan, sir, tungkol sa anak ko isang babae nga hanggang ngayon hindi ko pa nga nakita. Yun ang malungkot ko ngayon.
Meron ka pa isang anak na babae.
Hanggang ngayon malungkot ko talaga.
Ah, meron pa isang anak na babae. Nasaan yung anak na babae? Si Simula sa pool, di mo nakita?
Ayun, sir, dahil hindi talaga nakapunta.
Totoo, birthday niya nung June 12, sir, yung kapatid ko. Kaso lang, hindi umabot yung tatay ko nung ano kasi yun nga.
Ito na tay. Hello, Ma'am Guillerma. Andito yung papa mo.
Kumusta, anak?
Medyo hindi okay, hindi kita nakita eh.
Ito na yata ang panahon na magkita tayo. Sensya ka talaga, anak, hindi tayo nagkita noon kasi di ko rin alam kung saan ka eh. Nak, baka sakali magkita tayo. Sige, dito naman ko sa kay kuya mo eh. Dahil ako masaya ko nakita ka.
Ma'am Guillerma, anong mensahe mo kay papa mo?
Pa, punta na lang ako dyan kung may pamasahe ako. Wala kasi akong pera ngayon eh.
Saan ka ba dyan ngayon?
Gustong gusto na nga kita mayakap.
Sa Albay ka.
Sa Makabugos,
Sige, gagawa na lang tayo ng paraan na para magkikita-kita kayo. Tayo na lang mag-arrange nang sa gayon, matupad po yung mga pangarap nyo sa isa't isa. Yung bonding, kung sabi pa nga ng mga netizen. Okay? Sige po. Sa ngayon, masaya po kami na bumalik kayo rito. Dito na lahat ng umpisa yon. Ngayon, bumabalik kayo rito. Itong pangalawang pagkita nyo, mas maganda po yung magiging mga kaganapan. Okay? So, Ma'am Guillerma, magmensahe ka na muna sa papa mo. Bago kayo magkita ulit in person.
ano ko pa, sana pa magkita tayo at mayakap kita. Kasi mula nung pagkabata ko, hindi pa kita nakita eh, sa personal.
Mensahe mo kapatid mo.
Day, mag-ingat ka palagi dyan. Saka, minsan kasi sir, pag nagchat-chat ako, minsan din naka-reply, baka walang load o hindi ko din alam minsan kung o baka malayo sa signal.
Walang load o baka malayo. Oh.
Kaya, sana naman pag nagchat ako sa'yo, replyan mo din ako kasi yun lang din po yung kaligayahan ko kahit malayo tayo. Pag napagalitan kita, sundin mo naman ako, kuya mo ako eh.
Pinapagalitan mo siya.
Sir, pag alam kong mali, sir, siyempre gusto kong nasa tama eh.
Ah, tama nga naman. Siyempre, kuya nga pala, no, pagsasabihan.
Pero
Pag may nakita ka na hindi maganda, na pwede ma-correct, sasabihan.
pwede naman din siya sumagot sa akin, sir. Basta kung napagalitan siya, tanggapin lang niya.
Okay. Ikaw naman, ano sasabihin mo, Guillermo, sa kuya mo?
Masabi ko lang ni Kuya, salamat kayo dahil napapalaya na si Papa, nakita ko na siya.
Dahil sa kanya, nakita ko si Papa. Ilang taon ko lang.
Hindi po yun dahil sa akin, dahil po kay Sir Raffy yun. Kaya sir, salamat po. Kayo po ang dahilan, sir. Kayo po ang umpisa dito lahat.
Ang habilin ko lamang sa iyo, Tatay Jaime, nangako ka naman na hindi mo nababalikan yung mga tropa mo at samahan mo rin siguro mga dasal-dasal. Siyempre, nandiyan yung anak mo, magkasama kayo. Sana magtulungan kayo sa maraming aspeto dahil tatay ka pa rin at marami ka ng karanasan sa buhay. Eh, once in a while, ina-advise-advisean mo siya. Ginagawa naman niyo po siguro yun, ano, tay?
Ginagawa ko yun, sir. Maraming salamat, sir, mga payo mo.
Oh.
Ngayon, sir, ang kuwan talaga pagpasalamat ko nga lubos nga pagpasalamat talaga sa lahat nga nag-sponsor sa akin yung makalabas ko. Kaya kahit gusto nila nga doon ko sa lugar nga pinagalingan ko doon ko pauwiin, hindi talaga ako doon umuwi, sir. Kaya para lang nga makapunta ko dito, so makahingi salamat o sa lahat nga kuan, lalo sa anak ko.
Ma'am Guillerma, maraming salamat po at magandang hapon po.
Sige. Thank you po.